Anak, totoo ba na pinapunta ng mami mo si Ate Andrea mo nung, nung hindi pa ako gumigising? Hindi lang si Felma.
Opo, Dad. She asked me na papasukin dito si Ate Andrea. Next time daw po lahat na sila kapag nakalabas na po kayo dito sa I C U.
Ano, nagbago na yung mami mo? O bakit ang tao lang yan?
Opo, Dad. Nagbago na po.
Makikita ko na silang lahat. Magkakasama na kami.
Love you, Dad.
Love you din, anak. Sobra.
Nay?
Oh.
Tabi po tayo.
Halika, Bunso. Mm. Mm, halika. Oh. Ba't ka nandito? Saan si Joel?
Si Bricks po nandun naman eh. Bukas ako pupunta pag na-discharge na si Joel.
A- ano bang meron at nagsisiksikan kayo dito?
Para damayan kayo. Usog! Usog, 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 usog! Mm.
Salamat, mga anak. Salamat.
Nay, hindi na po ba talaga tayo makakalapit kay tatay?
Hindi. Hindi pwedeng ganito. Hindi pwedeng, hindi ako papayag. Okay lang ako. Huwag lang kayo magkakapatid. Huwag lang kayo magkakapatid. Kailangan niyo makita ang tatay niyo. Dahil may karapatan kayo.
Eh, paano po, Nay? Dinadaan tayo sa legalities ng Hazel na yun. Ang sinasabi niya, sila lang ang may karapatang legal kay tatay. Tayo wala.
Ako lang naman ang walang legal na karapatan sa tatay niyo. Mga anak, bukas na bukas, pumunta kayo ng hospital. Dalhin niyo yung birth certificate. Ipakita niyo kay Hazel na yun. Yung pirma ng tatay niyo. Yung pirma ng tatay niyo. May mga karapatan kayo, anak.
Kamusta nanay? Oo nga.
Pasensya na kayo. Ngayon ko lang to naisip eh. Ngayon ko lang naisip to. Dahil sa sobrang dami ng nangyayari sa buhay ko. Pasensya na kayo, mga anak. Pasensya na. Pasensya na sa inyo. Lalaban tayo. Lalaban tayo. Lalaban tayo. Lalaban tayo.
Mm.
Ha?
Mm-mm.
Lalaban tayo.
One more.